Magandang araw po sa lahat. Uh, meron lang akong ibigay impormasyon sa inyo. So, ipakita ko lang itong uh, inaayos natin ngayon. So, ito yung ipakita ko sa inyo na maling estilo o proseso, maling pagka-wiring ng busina. So, mayroong relay pero mali yung pagkabit. So, may dalawang estilo ng pagkakabit ng relay. O, depende na rin sa inyo. Mayroong malakas, mayroon ding mahina na klase na pagkabit ng relay. So, ito yung mahinang klase ng pagkabit ng relay. So, makikita nyo, yan. Ito yung source ng live niya, galing sa fuse. Yan. Tapos, ito yung uh, source din niya. So, dapat ito yung thirty, tapos ito yung switch na eighty-five. So, sa kabila, yung puti. Yan. Ito yung switch ground, galing ng manibela. So, ito na yung out. Tapos makikita natin dito, may isang wire na ground patungong busina. Pero itong wiring na to, mahinang klase ito. Kasi nga, ang pinagkuhanan niya ng live, isang source lang galing sa fuse. So, ang thirty tsaka yung eighty-five niya, pinagdikit niya. So, ito yung mahinang klase. Ibigay ko sa inyo yung tama na pa-wiring kung makikita nyo yung mga nakaraang upload natin. So, kung paano mag-wiring, kung paano magbigay ng source na malakas. So, ibigay ko sa inyo. Pati ito sa starter, kung makikita nyo, itong starter hindi ko pa na-upload pero meron tayong gagawin dito na yung malakas pag-start ng sasakyan na hindi papalya. So ibigay ko sa inyo to para malaman nyo. So abangan nyo na lang yung mga ibang video ko. So baka meron na namang mag-comment dyan na hanggang dyan lang yung video ko tapos hindi pa natapos, hindi nabigay yung uh, buong video. So shout out sa iyo, uh, Roberto Salak. So ikaw yung uh, mapag mapagpintas sa video ko. So <laughs> shout out sa iyo. Parang inalarma mo ko na uh, kulang yung video ko. F Y I lang, hindi mo naman ako binabayaran para ibigay ko lahat agad sa iyo yung gusto mong mangyari sa video ko. So wala ka namang bayad sa akin. So maghintay lang, magbigay ako ng mga video, informasyon so, tungkol sa pag-aayos ng sasakyan. Pero kung gusto mong makisuyo, pwede kitang replyan, pwede kitang bigyan ng video hanggang sa makakaya ko. Roberto Salak, ha? Hindi yung magbigay ka agad ng comment na, ito oh, ang ganda ng comment mo dito. O yan, di ba? Ganda ng comment mo. So shout out sa iyo. Very good. Ikaw yung klaseng taong Pilipino na utak talangka.